Sa mundo ng ligawan, may isang tanong na paulit-ulit na bumabalik sa isip ng babae. Ano ba kami? May gusto ba siya sa akin? O ako lang ba ang nag-iisip nito? Pero teka, paano kung sabihin ko sa'yo na ang kakulangan ng sagot, iyon mismo ang dahilan kung bakit mas nahuhulog siya? Aral mula sa Stoicism at sa channel na to, hindi kita tuturuan paano magpa-cute. Ituturo ko kung paano ka maging mapanganib sa tahimik na paraan. Hindi para manloko, kundi para matutunan mong dalhin ang sarili mo sa level na hindi basta nababasa, hindi basta minamaliit. Shoutout muna sa lahat ng loyal subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy nating binubuking ang mga sikretong hindi tinuturo sa mga lalaking gustong maintindihan ang utak ng babae. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang psychological hack na hindi ginagamit ng karamihan. Bakit mas naaakit ang babae sa isang lalaking hindi agad nagbibigay ng kumpirmasyon? At tanungin mo ang sarili mo habang pinapanood mo to. Talaga bang hinahanap ng babae ang sagot? O baka mas na-excite siya sa tanong? Alam mo ba kung ano ang pinaka nakakabaliw para sa isang babae? Hindi yung iniwan siya, hindi rin yung pinaasa siya, kundi yung hindi niya alam kung anong meron, pero ramdam niyang may malalim. Ang utak ng babae ay wired for pattern recognition. Gusto niya ng structure, ng linaw, ng label. Pero ironic, 'di ba? Kapag na-break mo ang pattern na yon, dun siya mas naa-addict. Hindi mo sinabing gusto mo siya, pero hindi ka rin umaatras. Hindi ka sweet. Pero may mga moment na bigla kang lalapit ng tahimik. Tapos bigla kang tatahimik ulit. Hindi mo siya binibigyan ng direction, pero hindi mo rin siya pinapabayaan. At dyan, nabubuo ang emotional tension. Yung hindi mo masabi kung masaya ka o nalilito ka. Pero ang katawan mo, ramdam na ramdam ang energy kapag kasama mo siya. Misteryo. Ito ang gasolina ng emosyon ng babae. Bakit? Dahil kapag hindi mo siya binibigyan ng kumpirmasyon, napipilitan ang isip niya na bumuo ng sarili niyang meaning. At ang meaning na yan, mas personal, mas malalim, mas nakakabit sa emosyon. Kapag iniiwan mong bukas ang tanong na, "Ano ba kami?" Hindi mo siya ginagago, ginagawa mo lang siyang curious. At ang curiosity, kapag pinagsama sa chemistry, nagiging obsession. Hindi ka nanlilinlang. Pero hindi ka rin nagpapakababa para lang sabihin, "Oo, gusto rin kita." Kasi alam mong ang pinakamakapangyarihang emosyon ay yung hindi mo agad pinapangalanan. Habang mas binabalanse mo ang presence at uncertainty, mas hindi ka niya makalimutan. Bakit? Dahil sa bawat katahimikan mo, sa bawat kulang na sagot, Mas nag-iisip siya. Mas naglalakad siya pauwi na may tanong sa isip. Mas sinusuri niya ang bawat tingin, bawat text, bawat galaw mo. At habang paulit-ulit siyang bumabalik sa tanong, mas lalo siyang bumabalik sa'yo. Kaya tandaan mo to, bro. Ang lalaking hindi nagpapaliwanag, pero nararamdaman ng babae kahit hindi nagsasalita, siya ang lalaking hindi maalis sa utak. Sabihin na nating may babae kang kaklose, madalas kayong mag-usap, may chemistry, may kilig, pero wala kang sinasabing direkta. Hindi mo sinasabing gusto mo siya, hindi ka rin sweet boy na todo effort araw-araw. Pero sa bawat tingin mo, sa bawat simpleng kilos mo, may bigat, may tension, may laman. Tanong, bastos ba yon? Ginagawa mo ba siyang confused? Hindi. Ang tawag dyan ay psychological strategy. Bakit? Dahil sa moment na bigyan mo siya ng malinaw na label, naibigay mo na ang sagot. At sa psychology ng attraction, kapag nasagot na ang tanong, nawawala na ang thrill. Ang utak ng babae, parang puzzle. The more na hindi ka niya mabuo, the more na gusto niyang laruin. At dito pumapasok ang misteryo. Ang lalaking hindi agad nagpapakita ng lahat ng baraha, siya ang lalaking hindi malilimutan. Hindi dahil nagpapahabol ka, kundi dahil alam mong ang vibe mo ay mas malakas kaysa kahit anong linyang sweet. Tahimik ka. Pero presence mo pa lang, may tanong na sa isip niya, ano bang meron sa lalaking ito? Bakit parang safe ako sa kanya, pero hindi ko pa rin siya mabasa? Gusto niya ba ako, o iniisip ko lang to? And that, my friend, is where the magic happens. Kasi hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo kapag nararamdaman na niya ang epekto mo. Women fall not for what's predictable, but for what makes them feel deeply, even without definition. Kapag hindi ka madaling basahin, kapag hindi mo ibinibigay lahat sa una, kapag tahimik kang misteryo na hindi niya maintindihan, doon siya nahuhulog. Hindi sa'yo lang bilang lalaki, kundi sa ideya ng kung anong pwede niyong maging kahit hindi pa malinaw. Huwag mo agad bigyan ng label. Alam mo bang ang isa sa pinaka-underrated na paraan para mahulog ang isang babae ay yung hindi mo siya agad nilalagyan ng label? Karamihan sa mga lalaki, pag naramdaman nilang may kilig na o may vibe na, agad-agad, "Pwede ba kitang ligawan? O tayo na ba? Seryoso ako sa'yo." Pero ang hindi nila alam, sa sandaling binigyan mo ng pangalan ng isang bagay, nawawala na ang thrill.
Kasi pag sinabi mong "crush din kita," para mo na ring binuksan ang regalo bago pa niya ma-experience ang excitement ng paghihintay. At sa ganitong senaryo, wala ka ng leverage. Pero ikaw, ibang klaseng lalaki ka. Hindi ka agad naglalagay ng title. Hindi ka nagpapa-cute para lang masabing may something kayo. Mas pinipili mong iparamdam kaysa sabihin. Kausap mo siya late at night. Hawak mo ang energy sa bawat conversation. Ramdam niya yung connection, pero wala kang sinasabi. At dun siya natataranta. Hindi niya alam kung gusto mo ba siya. Hindi rin niya kayang umamin. Pero hindi niya rin kayang umalis. Bakit? Kasi may something, pero walang pangalan. At yun ang nakakabaliw para sa babae. Kapag hindi niya mahanapan ng kategorya ang nararamdaman niya. Kapag hindi niya alam kung friends ba kayo o more than friends. Kapag sa tuwing kasama ka niya, masaya siya. Pero pagkatapos, nabibitin siya sa linaw. Ito ang kalaban ng utak niya. Bakit ko siya hinahanap, eh hindi naman kami? Bakit ako nagseselos, eh hindi naman niya ako nililigawan? You see, bro, this is emotional tension at its finest. Hindi mo siya niloloko. Hindi mo siya pinaasa. Pinipili mo lang hindi magmadali. Dahil alam mong kung gaano kahalaga ang vibe sa simula, yun ang magtatagal sa dulo. So tandaan mo to. Huwag mong madaliin ang label. Hayaan mong siya mismo ang makaramdam na may kulang, at ikaw lang ang pwedeng magpuno. Kung gusto mong mahulog ang babae sa'yo nang hindi ka nagpupumilit, ito ang dapat mong masterin, ang emosyonal na sayaw ng push and pull. Hindi ka clingy. Hindi ka 24 sa 7 araw nakatext. Hindi mo rin pinupuno ang feed niya ng emojis at pa-cute na linya. Pero sa mga moments na hindi niya inaasahan, bigla kang lalapit. Bigla kang magpaparamdam. Tahimik lang, walang drama, pero ramdam niya ang presence mo. Tapos, bigla kang tatahimik ulit. Hindi ka na naman active kinabukasan. Wala kang explanation, wala kang issue. Tahimik ka lang. Nasa sariling mundo. At diyan siya natutuliro. Ano ba talaga po ito? Bakit parang may something, pero biglang cold? Pero sa bawat pagbabalik mo, may isang bagay kang laging dala. Yung pakiramdam na ligtas siya, na espesyal siya, kahit saglit lang. Hindi mo kailangan ng grand gestures. Hindi mo kailangan maging sweet boy. Ang kailangan mo lang ay timing. Maalaga ka kapag kailangan. Pero hindi mo siya ginagawang sentro ng buhay mo. At dahil diyan, nagiging unpredictable ka.
At sa psychology ng babae, ang unpredictability ay tulad ng emotional roller coaster. Nakakakaba, nakaka-excite, pero di mo kayang iwanan. Mas lalo siyang bumabalik sa'yo kasi hindi ka predictable. Hindi ka textbook boyfriend. Pero sa bawat pakikipag-ugnayan mo sa kanya, parang meron kayong sariling mundo, kahit walang label. Ito ang dahilan kung bakit nagiging addicting ka. Hindi dahil perfect ka, kundi dahil ikaw lang ang lalaking hindi sinusunod ang script ng typical guy. Lumalapit ka, pero hindi para manghawak. Umuurong ka, pero hindi para iwanan. At sa pagitan ng mga hakbang mong yan, unti-unti siyang nahuhulog. Sa'yo, hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa nararamdaman niyang hindi niya maipaliwanag. Oras mo lang ang ibigay, hindi katiyakan. May lalaking nagbibigay ng mga salita. May lalaking nagbibigay ng pangako. Pero ang pinaka hindi malilimutan? Yung lalaking nagbibigay ng oras, pero hindi ng katiyakan. Alam mo kung bakit? Dahil sa mundo ng babae, ang oras ay hindi basta simpleng timestamp. Ito ay emotional investment. Kapag binigyan mo siya ng consistent na presence, kahit wala kang sinasabing "gusto kita" o "tayo na," nararamdaman niyang may lalim. Pero dahil wala kang linaw, mas lalo siyang nag-iisip. Hindi ka umaalis. Pero hindi ka rin kumakapit. Nasa gitna ka. At sa gitnang yan, siya ang unti-unting lumulubog sa emosyon. Hindi niya alam kung aasa ba siya o bibitaw, pero isang bagay ang sigurado. Hinahanap ka na ng damdamin niya. Hindi mo kailangang maging sweet 24/7. Hindi mo kailangang mag good morning, good night araw-araw. Ang kailangan mo lang ay presence na may bigat. Kapag nag-chat ka, ramdam. Kapag nagtanong ka, may lalim. Kapag nagpakita ka, buong atensyon mo sa kanya. Pero kinabukasan, babalik ka sa pagiging tahimik, kalmado, parang walang nangyari. At sa bawat cycle ng nandiyan ka pero wala kang sinasabi, mas lalo siyang napapaikot. Hindi dahil niloloko mo siya. Hindi dahil pinapaasa mo siya. Kundi dahil ikaw lang ang lalaking hindi siya tinatali, pero hindi rin siya pinalalaya. You are the calm in her chaos, but also the question she can't answer. At tandaan mo to, hindi mo kailangang ibigay ang status. Ang presence mo lang, consistent, grounded, at hindi nanghihingi ng assurance, sapat na para pumasok ka sa isip niya at manatili roon. So kung gusto mong magmarka, huwag ka maging predictable. Maging presensya ka na hindi niya kailangan araw-araw. Pero hahanapin niya kapag nawala ka, dahil sa damdaming hindi niya maipaliwanag.
Breaking her pattern, uncontrollable obsession. Sanay ang babae sa pattern. Sanay siya sa mga lalaking predictable. Text sa umaga. Compliment sa hapon. Tanong ng, "Kumain ka na ba?" At pag hindi sinagot, magtatampo agad. That's the pattern she's used to. At dahil paulit-ulit na lang, hindi na ito nakaka-excite. Hindi na nakaka-trigger ng malalim na emosyon. Pero paano kung bigla kang dumating at sinira mo ang script? Hindi ka nagmamadaling magtanong kung may gusto ba siya sa'yo. Hindi ka rin naglalabas agad ng label. Tahimik kang nanonood. Pero alam niyang may iniisip ka. You don't chase. You don't beg for validation. Pero pag nagsalita ka, may bigat. At pag nakipag-bonding ka, parang may kakaibang connection, hindi niya ma-define, pero ayaw niyang bitawan. Dito ka nagiging structure breaker. Ikaw yung interruption sa normal programming niya. Yung lalaking hindi umaayon sa inaasahan niya. At diyan nagsisimula ang obsession. Habang naguguluhan siya, mas lumalalim ang emotional investment niya. Hindi niya alam kung saan lulugar. Hindi niya alam kung okay ba kayo o wala lang yon. Pero ang utak niya, umiikot sa'yo. Araw-araw, hindi ka sweet boy. Pero bakit parang ang saya niyang kausap ka? Hindi ka demanding. Pero bakit parang gusto ka niyang pakiusapan na magtapat ka na? And the more she tries to solve you, the more she gets lost in you. Dahil sa sobrang kakaiba mo, nawawala siya sa sarili niyang rhythm. And when a woman loses her rhythm around you, you become the new beat she dances to. Yan ang hindi matutumbasan ng likes, emojis, or late-night calls. Ang lalaking hindi sumusunod sa pattern, siya ang binabalikan. Siya ang hindi makalimutan. Siya ang kinakaadikan. Hayaan mo siyang magtanong. May mga lalaking gustong klaro agad. Gusto mo rin ba ako? Anong tayo? May chance ba ako sa'yo? Pero kung ikaw ang lalaking alam ang tunay na laro, hindi ikaw ang nagtatanong, siya. Sa halip na magdeklara, pinaparamdam mo. Hindi mo sinasabi, pero nararamdaman niya. Kaya isang araw, siya ang mapapaisip. Ano ba talaga to? May gusto ba siya sa akin? Bakit parang sweet siya sa akin, tapos biglang cold kinabukasan? At sa bawat tanong na yon, mas lumalalim ang attachment niya. At ngayon, lumapit siya sa'yo. Nagtanong na siya. Gusto mo ba ako? Anong tingin mo sa atin? At anong sagot mo? Hindi ito oo, hindi rin hindi. Ang sagot mo ay may tahimik na ngiti at isang simple pero mind-warping na linya. Bakit mo tinatanong? Boom. Biglang siya ang napaisip. Bigla siyang nagdalawang isip kung aamin ba siya o kung siya ba talaga ang unang na-fall. You turned her question into a mirror.
Imbes na makuha niya ang sagot, nakita niya ang sarili niyang damdamin. At yan ang hindi niya makakalimutan. Hindi dahil sinagot mo siya, kundi dahil pinaramdam mong ikaw ang lalaking hindi kayang kontrolin ng tanong. The more she asks, the more she feels. The more she tries to label you, the more you become unreachable and irresistible. Sa huli, ang babae ay hindi nahuhulog sa lalaking nagpapaliwanag. Nahuhulog siya sa lalaking pinipilit niyang intindihin, pero hindi niya makuha-kuha. Let her chase the clarity. Let her wrestle with the silence. At habang hinahanap niya ang sagot, ikaw na ang iniisip niya bago matulog at paggising niya sa umaga. Addiction through mystery. Alam mo bang may isang tanong na paulit-ulit niyang tinatanong sa sarili niya? Bakit siya ang iniisip ko kahit hindi naman kami? Hindi ka araw-araw nagme-message, hindi ka sweet boy, hindi ka rin clingy. Pero bakit ganon? Bakit ikaw ang hindi niya makalimutan? Simple lang ang sagot. Mystery equals emotional gravity. Kapag alam na ng babae ang lahat tungkol sa'yo, nawawala ang thrill. Nawawala ang emotional tension. Predictable ka na. At ang predictable, hindi na nakaka-addict. Pero kapag may bahaging hindi niya maabot, kapag may emosyon kang hindi niya lubusang maintindihan, dun siya naa-attract. Dun siya nananatili kahit hindi malinaw ang relasyon niyo. Wala kayong label. Wala kayong malinaw na commitment. Pero merong vibe. Merong connection na hindi niya mabigyan ng pangalan. At dyan ka nagiging addiction. Hindi mo siya pinipilit. Hindi mo siya sinusuyo araw-araw. Pero nandyan ka. Tamang presence. Tamang timing. Hindi sobra. Hindi kulang. Sapat para hanapin ka. Kulang para mawala ka. Lumalaban ang utak niya. Bakit ko siya iniisip? Hindi naman siya consistent. Pero sabay ang puso niya. Pero gusto ko pa rin siya. Kasi iba siya. Hindi siya katulad ng iba. Sa mundo niya na sanay sa lalaking takot mawala, ikaw yung lalaking hindi takot magpahinga. Hindi takot bitawan. Kasi alam mong babalik siya. And the deeper she thinks about you, the harder it is to walk away. Because mystery creates emotional space. At sa space na yan, naisip ka niya, na-miss ka niya, na-attach siya sa'yo. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil pinuno mo ng tanong ang puso niya at bawat tanong, ikaw ang sagot. Ikaw.
Mastering the silence. Psychological power. Sa dami ng lalaking puro salita, ang pinaka-naaalala ng babae ay yung lalaking tahimik. Walang pangako. Walang good morning araw-araw. Walang miss you kada gabi. Pero siya ang hindi mawala sa isip. The silent man becomes the loudest presence sa utak ng babae. Bakit? Kasi hindi mo siya binusog ng salita, binigyan mo siya ng tanong. Hindi mo siya sinabihan kung ano kayo, pinaramdam mo lang na iba ka. At dun nagsimula ang suspense. At alam mo ang hindi alam ng karamihan. Emotional suspense ang nagpapabilis ng tibok ng puso, hindi sweet words. Ang babae, sa totoo lang, hindi palaging naghahanap ng assurance. Minsan, mas hinahanap niya ang mystery, yung parang may hawak kang lihim, at hindi niya alam kung kailan mo ibubunyag. At habang iniisip niya kung ano ba kayo, kung may gusto ka ba talaga, kung ikaw ba ay aalis o mananatili, doon siya mas lalong nahuhulog. Tahimik ka, pero nakakalunod. Hindi ka sweet, pero hindi rin siya makawala. Hindi mo siya hawak, pero hindi rin siya makabitaw. Yan ang psychological power ng lalaking hindi natatakot sa katahimikan. Tahimik ka, pero may tension. Tahimik ka, pero may bigat. Tahimik ka, pero sa isip niya, ikaw ang maingay. At kung kaya mong hawakan ang isip niya, wala kang kailangang hawakan pa. That's real dominance. Not through control, not through begging, but through emotional gravity, na galing sa kakayahang maging tahimik sa gitna ng ingay. Sa huli, ang lalaking hindi nagmamadaling magsalita, ang lalaking hindi nagmamadaling magtanong, ang lalaking kayang manahimik sa harap ng damdamin, siya ang lalaking hindi malilimutan. Certainty versus attraction. Hindi lahat ng babae, sagot ang hinahanap. Minsan, ang tanong, yun ang mas nakakabighani. Kasi ang sagot, nagtatapos ng usapan. Pero ang tanong, yan ang nagsisimula ng koneksyon. Kapag sinabi mong mahal kita, maaaring mapangiti siya. Pero kapag hindi mo sinabi at pinaramdam mo lang, mas gugustuhin niyang malaman kung totoo nga. Mas mapapaisip siya. Mas iikot ang utak niya sa'yo. Ang sikreto? Huwag mong pilitin ang klaridad kung ang gusto mo ay connection. Kung ang habol mo ay attraction, huwag kang maging too available. Huwag kang maging predictable. Huwag mong madaliin ang label. Kasi ang totoong pagnanasa, hindi nabubuo sa kung anong malinaw, kundi sa kung anong may tensyon. Sa mundong puno ng lalaking gustong magmadali, ikaw ang lalaking marunong huminga. Tahimik, kalma, walang pinipilit, pero hindi makalimutan.
Babaunin ng babae ang presensya mo kahit hindi mo siya hawak. Iisipin ka niya bago matulog dahil hindi mo siya binigyan ng sagot. Binigyan mo siya ng tanong na ikaw lang ang kayang sagutin. Kung gusto mo, pwede natin lagyan ng powerful closing line or emotional challenge sa audience gaya ng, "Ngayon ang tanong, kaya mo bang tumahimik at hayaang siya ang maghabol sa sagot?" Kung nakuha mo ang mensahe, kung naramdaman mong may kapangyarihan sa hindi pagpilit, sa katahimikan, at sa hindi pagbibigay ng sagot agad, i-like mo ang video na to. I-comment mo. Anong parte ang pinakatumama sa'yo? Anong klaseng tension ang gusto mong matutunan pang kontrolin? At kung gusto mong patuloy pang palakasin ang psychological edge mo bilang lalaki, subscribe ka na. At huwag kalimutang i-on ang notification bell dahil sa susunod na video, pag-uusapan natin ito. Paano mo mapapaikot ang babae gamit lang ang consistency at seriousness, kahit hindi ka sweet? Hindi ito tungkol sa pagiging romantic. Hindi ito tungkol sa pagiging showy. Ito ay tungkol sa presence na hindi kayang balewalain. Kita tayo doon.